Tamang-tama sa maulan na panahon ang lulutuin natin ngayon. Siyempre, lalagyan natin ng sabaw para naman masarap humigop. Yung habang malakas ang ulan, tapos mainit yung sabaw na hinihigop habang kumakain ka ng tanghalian, o diba, perfect na perfect. Kaya naman, tara nga at simulan na natin at baka mamaya ay simulan pa ng iba. So yun nga, meron tayo ditong saging na saba at nagtalop naman ako ng dalawang pirasong patatas. At sa palagay ko, mali yung iniisip mong lulutuin natin ngayon. Kaya naman dapat ay panoorin mo hanggang dulo para matutunan mo yung ating gagawin. Naghiwa rin pala ako ng sibuyas na pula tapos may luya. O diba, magtataka ka bakit may luya. Tapos naghiwa din ako ng bawang. Para sa ibang sangkap naman ay mamaya ko na ipapakita. So ngayon naman ay magpiprito lang tayo ng ating tilapia. Maraming salamat pala sa lahat ng mga nanonood sa oras na ito. Welcome na welcome po kayo dito sa Cook and Taste. At sa mga dati na po nating followers at nanonood sa ngayon, eh maraming maraming salamat po dahil patuloy niyo po akong sinusuportahan. So pagkatapos natin prituhin, itatabi lang po muna natin itong ating mga tilapia. Sa lahat po pala ng apektado ng bagyo ngayong oras na ito, eh sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat po kayo palagi. Pagkatapos naman natin prituhin lahat ng ating mga tilapia, eh magigisa lang tayo dito ng ating luya. Basta may luya yung ating pangsangkap, eh inuuna kong gisahin yun. Tapos susunod natin yung ating sibuyas. So patuloy lang tayo sa paghahalo hanggang sa lumabas na nga yung kanilang mga bango. And then maya maya eh pwede na natin ilagay yung ating bawang. Palagay ko malapit nyo nang mahulaan yung ating lulutuin. Kaya naman dire-diretso lang sa panonood at dyan lang kayo, huwag kayong bibitaw. Masarap talagang magluto ng mga ganitong klaseng ulam pagka umuulan. Ito namang lulutuin natin na to eh budget friendly lang, hindi naman kamahalan. Timplahan ko lang ito ng isang sandok na patis. Medyo marami-raming patis to kasi nga sasabawan natin. Pagkatapos natin timplahan, ilalagay na nga natin yung mga hiniwa natin saging na saba, pati na rin yung ating mga patatas. Hahalu-haluin lang natin yan kasi nga yan yung mga matitigas na gulay kaya inuna natin ilagay. Tapos nga isasabawan na natin to. Sasabawan ko ito ng mga isa't kalahating, siguro isa't kalahating tabo lang o mga one point five liters sa laki ng aking kawali. Tapos mga ilang pirasong siling haba at ilalagay natin yung pritong tilapia. O palagay ko alam niyo na yung ating niluluto. Lalo na doon sa mga nanay-nanay natin dyan, siguradong alam na alam niyo to. Dahil paboritong paborito ito ng ating mga tatay. Lalo na kung merong dalag o yung bulig na tinatawag, yun ang masarap ipesa. Kung mapapansin nyo nga, eh halos sakto lang yung ating sabaw. Tapos lalagyan natin yan ng pechay. Ito naman pechay na ito ay twenty pesos lang. Madali lang naman malanta yung pechay. Pagka yan eh nakuluan ng konti, eh siguradong malalanta na yan. Ayan, o, kung nakikita nyo, dinidiin-diin ko lang ng sandok, unti-unti na siyang nalalanta. At nagkakaroon pa ng tubig yung ating niluluto. At dumadagdag pa siya doon sa mismong sabaw ng ating niluluto. Pwede kayong mag-adjust, lagyan nyo ng konting asin at paminta, tapos kung medyo kulang pa, lagyan nyo pa ng konting pampasarap. Kayo na ang bahala kung anong gusto nyong timpla dyan. Pero para sa akin, konting patis o konting paminta ay pwede na. Lagyan mo ng konting asin. Basta yun lang, konting alat at paminta lang ay masarap na yan. Yung saging na saba, may taglay na tamis yan. Tapos medyo parang nakulangan pa ako ng konti sa asin, kaya nga nilagyan ko pa ng bahagya. At kung umabot ka pa sa part ng video na ito, malamang i-share mo na nga yung video natin at mag-comment ka na rin kung taga saan ka, para naman alam natin kung saan nakarating yung ating video. Magpe-plating na nga tayo dahil ako'y nagugutom na rin. Eto nga, at habang ako'y nagbo-voice over, eh talaga namang napapalunok laway na lang ako. Sino ba naman nga ang hindi magugutom, lalo-lalo na't umuulan-ulan pa. Tapos nga ay ganitong oras nanonood ka. So salamat ulit mga kaibigan. Hanggang sa muli natin pagkikita. Love you all.